Piniritong tuna, ihahalo natin sa adobong pusit. Adobohin natin to. Game. Ayan mga idol, isa muna tayo ng, unahin muna natin tong luya, ginger para pantanggal ng langsa. Okay. Next natin tong bawang. Okay, mga idol. Okay. Mix natin tong sibuyas. Sabi na natin tong kamatis para madurog na siya. Hintayin natin madurog ang kamatis. So yan, pwede na natin ilagay ito ating pusit. Hindi lang yung pusit natin mga idol, kaya haluan natin ng piniritong tuna. Okay. So, lagyan na natin ito ating piniritong tuna. Yan. Ayan na mga idol, oh. Kinakamay ko lang, malinis naman ang kamay ko eh. Yan. Lagyan natin ng konting paminta. Chili powder. Lagyan ng konting pampagana ba? Yan. Konting seasoning. Tapos, konting suka. Lagyan natin ng konting toyo. Tapos, konting halo. Mukbangan to mga idol. Yan, tapos lagyan natin lang ng konting tubig para may sabaw tayo ng konti. Tapos lagyan natin ng dahon ng laurel. So pakuluin na lang natin mga idol. Tabi lang.